Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Ginugunita natin ang uh, Semana Santa at ngayon ay uh, araw ng Huwebes Santo. Tayo ay makararanas pa rin ng uh, iba't ibang uri ng pagpapala, kabilang rito ay pagpapalang spiritual. Hindi pa rin tayo ligtas sa mga hamon na maaring ipahintulot ng ating uh, Panginoon. Ngunit anuman ang ating uh, damdamin sa mga sandaling ito, mamaya sa larangan ng pananalangin na ating gagawin, maihahaing natin anuman ang ating uh, saloobin. Higit sa lahat, mag-aalay tayo ng pasasalamat. Bago natin gawin itong mga bagay na nabanggit ko, kaibigan, kapupulutan natin ng aral ang salita ng Diyos. Kaya halika, samahan mo ko rito sa ating programang Hardin ng Panalangin.
Panginoon sa hardin ng panalangin.
Sa araw po ng Huwebes Santo ay paalalahanan natin kung ano ang ipinakita ng Diyos na halimbawa, ano ang ipinakita ng ating uh, Panginoong Hesus sa kanyang mga alagad na isang paglalarawan ng paninilbihan na dapat nating ginagawa higit sa lahat sa Kanya at sa ating kapwa. Titignan po natin ang isa sa mga pangyayari dito sa maituturing nating uh, the Passion Week of the Lord Jesus Christ. At titignan po natin ang uh, nangyari noong araw ng Maundy Thursday. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Dakila naming Diyos, Marami pong salamat at uh, muli sa mga sandaling ito, sa aming pong pagdiriwang ng uh, Semana Santa ay mapapaalalahanan kami sa kadakilaan ng inyong pag-ibig. Hindi lamang yung Panginoon Diyos, napakaraming aral. Sa araw na ito, patungkol sa paninilbihan ang inyong ituturo sa amin. Naway ito po ay tumimo sa aming puso at isipan, nang sa ganon ito po ay aming maisapamuhay. Ngayon pa lamang, tanggapin mo ang aming taus-pusong pasasalamat at pagpupuri sa pangalan ni Jesus. Amen.
Hanggang ngayon di maunawaan, hanggang ngayon pinag-iisipan kung bakit mo ako inibig. Kayong ako'y hindi kaibig-ibig. Di man kita pinahalagahan, di man kita pinaglaanan ng oras at ng pagtingin. Nasasaktan man ang iyong damdamin. Sino ako upang bigyang pansin? Inako mo ang sala ko, kahit di karapat dapat. Inalay mo ang buhay mo, ang kamatayan para sa akin. Iniyako mo. Di man kita pinahalagahan, di man kita pinaglaanan ng oras at ng pagtingin.
Nasasaktan man ang iyong damdamin. Sino ako upang bigyang pansin? Inako mo ang sala ko, kahit di karapat dapat. Inalay mo ang buhay mo, ang kamatayan para sa akin. Inako mo ang sala ko, kahit di karapat dapat. Inalay mo ang buhay mo, ang kamatayan para sa akin. Oh, oh, yeah, yeah. No, inako mo ang sala. Inako mo.
Patuloy po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at uh, sa mga sandaling ito ay tutunghayan natin ang uh, ilang uh, sa mga pangyayari dito sa nabanggit ko, the Passion Week of the Lord Jesus Christ. At ngayon ay ikalimang araw na ng uh, tinaguriang uh, huling linggo ng ating Panginoon dito sa balat ng lupa, sapagkat tayo po ay nagsimula noong uh, Sunday, ano, yung uh, triumphal entry. Ginawa po nating bahagi ng ating pag-aaral ang triumphal entry ng ating Panginoon sa Jerusalem. At ngayon ay ikalimang araw, ito po ay maituturing nating uh, Holy Thursday. Tignan natin ang aral na pahatid ng ating Panginoon ng kanyang pangunahan ang kanyang mga alagad sa isang banal na hapunan at hugasan ang kanilang paa. At ito ay may aral tayong makukuha patungkol sa paninilbihan. Ano ang paalala ng ating Panginoon patungkol sa servanthood? Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ng Juan in the book of John. Pag-aaralan natin ang kabanata labing tatlo, mga talata lima hanggang talata dalawampu. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ng dalawang talata lamang. At ito ay ang talata labing dalawa o hanggang talata labing lima na. Apat na talata na para makuha po natin yung buong konteksto. Ganito ang ating mababasa dito sa Kabanata labintatlo in the book of John chapter thirteen verses uh, twelve to fifteen. Sabi rito, no, sa talata labindalawa muna tayo. Nang mahugasan na ni Jesus ang kanilang mga paa, siya ay nagsuot ng damit at nagbalik sa hapag. Nauunawaan ba ninyo kung ano ang ginawa ko sa inyo? Tanong niya sa kanila. Verse thirteen. Tinatawag ninyo akong guro at Panginoon at tama kayo sapagkat ako nga. Talata labing apat. Kung akong Panginoon ninyo at guro ay naghugas ng inyong mga paa, dapat din kayong maghugasan ng mga paa. At talata labing lima, binigyan ko kayo ng halimbawa at ito ay dapat ninyong tularan. Alam mo kaibigan, pagka pinag-aralan natin itong mga talata na ating uh, tutunghayan, ang mga talatang ito ay bahagi ng Kabanata labing tatlo at makikita natin yung mga account dito, no? Yung mga narrative dito sa chapter uh, thirteen. At ito nga ay una kinabibilangan ng banal na hapunan, the washing of the feet ng uh, mga alagad ng ating uh, Panginoon, at maging yung uh, the betrayal of Judas, makikita natin dito sa Kabanata labing tatlo. Ito ang ilan sa mga mahalagang pangyayari isang araw bago namatay ang ating Panginoong Hesukristo. Pagtutuunan natin ng pansin ang halimbawang ginawa ng ating Panginoon sa kanyang mga alagad patungkol sa paninilbihan, servanthood. Ano ang kahulugan ng ginawa ng ating Panginoon at ano ang kanyang layon? At ito ay angkop para sa atin, sa ating kapanahunan at sa mga darating na panahon.
Alam mo kaibigan, sa mga tinaguriang the Gospels, apat lang naman yan, ano? Kung halimbawa yung uh, the narrative, na yung, yung uh, makikita natin dito, isasama natin yung uh, Book of Acts. Ngunit in the Gospels, si Juan lamang ang naglahad ng mga pangyayari patungkol sa paghuhugas ng paa. The other three Gospels did not mention yung the washing of uh, the feet. Bagaman isa si uh, Apostol Juan, siya ang nagbigay ng account dito sa paghuhugas ng uh, paa. At ito isang napakagandang aral na ipinakita ng ating Panginoon, hindi lamang sa service, no, yung paninilbihan. Kung hindi dito makikita natin yung humility. Yan, dalawa na kaagad ang aral, yung kababaang loob. Bagaman si Kristo ay nakatataas sa kanila, no? Kasi yung mga teachers noong araw, the rabbi, the rabbis, ika nga, oh, yung mga guro, they were, uh, kumbaga sa ano, esteemed. Nung mga, kumbaga sa ano, sila ay iginagalang, binibigyan ng pagpipitagan. Kumbaga sa ano ay uh, ganoon ang kanilang ipinapakita sa maituturing nilang mga rabbi na kung saan ang ating Panginoon ay isang uh, uh, guro. Dito makikita natin, ipinakita niya ang paninilbihan bilang pagtugon sa pangangailangan ng kanyang kapwa. Yun ay uh, napakaganda, no, na ginawa ng ating Panginoon at ipinakita ng ating Panginoon ang kanyang pagmamahal sa kanila. At uh, dito ay nagpapakita rin ng magandang halimbawa ang ating Panginoon patungkol sa pakikitungo ng uh, bawat isa, no, sa kanyang mga alagad. At ito ay napakagandang aral para sa atin, how we relate with uh, others. Ito ay napakagandang uh, paalala. Kaibigan, maaring may mga pagkakataon sa ating buhay na kung saan ang ating paninilbihan, ito ay nangangailangan naman ng uh, sakripisyo. At ito ang ginawa ng ating uh, Panginoon, yung bang pagsasantabi ng mga bagay na inaakala natin na napakahalaga para sa ating sarili o kapakanan, bagaman inuunawa natin ang ating mga pangangailangan, ngunit may mga pagkakataon na isinasantabi natin ang ating pansariling layon upang tayo nga ay mag-alay, kumbaga sa ano, magsakripisyo tayo para sa kapakanan ng ating kapwa. At ito ang ipinakita ng ating uh, Panginoon. Ito ay isang magandang uh, paalala sa paggunita natin sa Semana Santa, sa ginawa ni Kristo. Nais niyang ipahayag sa atin na ang paninilbihan, una sa lahat, Ito ay alay para sa ating Panginoon. Ikalawa, sa ating kapatid sa pananampalataya at sa ating kapwa. Alam mo, dito, no, kung hindi natin mapagsisilbihan yung ating mga kapatid sa pananampalataya, eh paano naman nating mapapagsilbihan yung mga taong wala pang tunay na pagkakilala sa ating uh, Panginoon? At ito ay isang napakagandang uh, paalala para sa ating kaibigan. Ipinapaliwanag dito sa maikling uh, pinag-aaralan natin, ipinapaliwanag ng ating Panginoong Hesukristo na tayo ay magkakaroon ng kaligayahan. Meron tayong happiness, meron tayong kagalakan o joy na mararanasan sa ating paninilbihan. Higit sa lahat sa ating Panginoon, maging sa ating uh, kapwa. Kung tayo ay tatalima lamang sa utos ng ating Panginoon, makararanas tayo ng mga ganitong uh, damdamin. Meron tayong joy, meron tayong happiness. At uh, ipinapakita rin natin sa ating uh, Panginoon na ang kanyang ginawa ay ating isinasapamuhay. Ito ay pagpapakita ng ating pagpapakumbaba rin sa harap ng ating Panginoon. Alam mo, kaibigan, alam ng ating Panginoong Hesus na siya ay uh, paroroon na sa kanyang amang nasa langit. Kaya't uh, layon niyang turuan ang kanyang mga alagad na sa kanilang magiging gawain o responsibilidad sa pagpapalaganap ng mabuting balita ng kaligtasan, ang paninilbihan dapat ay may kababaang loob. Nabanggit ko, una sa lahat sa ating Panginoon at sa kapwa natin, na kung saan natin ipahahayag ang mabuting balita patungkol sa kaligtasan. Maraming paraan, kaibigan, ang paninilbihan sa ating Panginoon at kapwa. Ngunit ang pinakamahalaga at pinakadakila na ipinakita ng ating Panginoon na maaari nating isapamuhay ay yung pagsasantabi ng ating sariling kapakanan para sa pangangailangan o matugunan ang pangangailangan ng ka- ating kapwa. Ang tanong sa atin sa araw na ito, sa ating paninilbihan, maging sa ating Panginoon, higit sa lahat, maging sa ating kapwa, ito ba ang uri ng paninilbihan na inilarawan ng ating Panginoon, yung pagsasantabi ng sarili, pagpapakita ng kababaang loob, at higit sa lahat, pagpapakita ng pag-ibig sa kapwa? At ito ay isang napakagandang paalala pa rin sa atin dito sa maituturing nating Passion Week. Isa sa dapat nating paalala para sa ating sarili ay ang utos ng ating Panginoon. Sabi ng ating Panginoon, mahalin mo ang iyong kapwa tulad ng iyong pagmamahal sa iyong sarili.
Kapayapaan ng Diyos ang sumating lahat. Pastor Melchor Magsino po, at sa araw na ito ay ating pong idalangin sa Panginoon ang ating pong mga P D L at ang ating pong mga hospitals. Tayo po ay manalangin. Aming Diyos, aming Ama na pinakamakapangyarihan sa lahat. Kayo po na lumikha ng langit at lupa at nagligtas sa amin sa lahat ng gawa ng masama. Purihin at dakilain ang banal mong pangalan. Ama, sa umagang ito kami po ay nagpapakumbaba. Ama, salamat dahil sa panahong ito ay inaalala po namin, dakilang Diyos, ang inyo pong inialay na buhay para sa amin upang kami po ay maligtas at hanguin kami, Panginoon, sa tibo, dakilang Diyos, ng kamatayan, ng kaparusahan ng aming mga kasalanan. Ama, nagpapakumbaba po kaming itinataas at idinudulog sa inyo sa pananalangin ang aming po mga kababayang persons deprived of liberties. Ama, sa araw na ito, Panginoon, sa pagbubulay, dakilang Diyos, ng dakilang pag-ibig mo, ay patuloy mo nawang hipuin ang buhay ng bawat P D L, dakilang Diyos, na nasa mga facilities, Panginoon, sa cities, Panginoon, sa provincial, ganon din po, Panginoon, sa national facilities. Dalangin namin, Panginoon, na alam po namin, Panginoon, sila kasama at bahagi sa pinag-alayan mo po ng inyong buhay doon sa krus ng Kalbaryo. Dalangin po namin, Panginoon, na nawa, Lord, yung pagsisisi at paghingi ng pagpapatawad sa inyo ay alam po namin laging laan ka na pagkalooban ng kapatawaran sino man ang nagkasala. Dakilang Ama, aming dalangin ang kanilang kalagayan. Patuloy mo nawa silang proteksyonan at ingatan. Maging dakilang Diyos ang kanila pong mga mahal sa buhay, Panginoon. Lord, na sila po ay pansamantalang nawalay bunga po, Panginoon, ng pagkakalagak nila sa mga facilities, dakilang Diyos. Lord, na sila po ay nasa correction, Panginoon, sa kanila pong mga buhay. Maging ang mga tagapanguna, Panginoon, tagapangalaga sa kanila, ay biyayaan mo sa Panginoon ng pag-ibig sa kapwa ang kanilang mga puso na itreat po sila gaya din ng sarili nila. Amin ding dalangin sa inyo, Ama, ang aming po mga hospitals, dakilang Diyos. Aming idinudulog sa inyo at nagpapasalamat kami dahil ang pagbaba, Panginoon, Lord, ng uh, pandemic sa aming pong bansa ay aming pong ipinagpapasalamat sa inyo at patuloy na hinihiling sa inyong may kapakumbabaan nawa ang aming dalangin, magtuloy-tuloy po ito, Panginoon, na kami po ay makabalik sa normal na gampanin ng buhay na kaloob mo sa amin. Pagpalait, ingatan mo, dakilang Diyos, ang mga nangangasiwa, ang mga Frontliners, dakilang Diyos, na patuloy na sila'y biyayaan ng karunungan at kaalaman at maging daluyan na mapagpagaling at mapagpala mong kamay. Maraming maraming salamat po sa araw na ito, Panginoon. At dalangin din namin ang ministry ng D C A S, ang hardin ng panalangin, Panginoon, na sa bawat araw ay malaya po kami nakapagdudulog sa inyo ng aming pong mga kahilingan. Ang inyo pong pag-iingat, proteksyon ay aming hinihiling, Lord, na sa bawat araw ay managana sa buhay ng inyong mga lingkod. Purihin ang dakila mong pangalan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan banal ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen at Amen.
Kaibigan, sa araw ng uh, Semana Santa o sa ating uh, maituturing na celebration ng uh, linggong ito, the Passion Week, tayo ay maraming aral na nakukuha mula sa salita ng ating Panginoon. At bukas makikita natin ang mga aral patungkol sa mga winika ng ating Panginoon patungkol nung siya naman ay nakabayubay sa krus ng Kalbaryo. Tayo ngayon ay manalangin sa ating Panginoon. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa aral patungkol sa paninilbihan. Naway sa halimbawa na inyong ipinakita, ganito rin ang uri ng paninilbihan, ng pag-ibig na aming ipakikita sa aming kapwa. Tulungan mo kami, Panginoon Diyos, sapagkat sa aming sariling kalakasan, karunungan at kaalaman, hindi namin maaring maisa katuparan ang inyo pong mga iniuutos sa amin. Ngunit kung kami po ay inyong tutulungan sa inyong pagpapala na ipagkakaloob sa amin, maisa sa pamuhay po namin ang inyong mga aral, higit sa lahat, magkakaloob kami ng kaluguran sa inyo. Panginoon, maraming salamat po sa inyong ginawa upang kami po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala. Kaya't bukas, inaanyayahan kita, samahan mo ako dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan.
At ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.